Good morning, guys. Magandang araw sa lahat. Marami kasing nagtatanong bakit ako umalis sa Howo. Oh, ito, paliwanag ko sa inyo. Sa lahat ng mga subscriber ko, yung nanood. Kahit hindi subscriber, yung nanood. Paliwanag ko, ayan o. Bakit ako umalis sa Howo brand new? Ang ano ko na to, first time ko na ganito sa whiteboard. Ito ang pagtrato sa bagong empleyado. Oh. Bagong empleyado sa katrabaho sa isang company. Oh. Pumasok ako dito sa Bagong Howo, bagong company, pero may empleyado siya na matagal na. Ano siya, driver ng wing van. Kaya nga ako kinuha sa ano na company na yan dahil nagtuturo ako, na-discover ako sa YouTube ha. Nagtuturo. Yun ang pinapahinante niya sa akin. Yung matagal niya na empleyado. Katiwala o ano ba yung kasi round siya eh, welder, ganun, lahat siya. Eh ngayon, ito lang ang masasabi kung bakit ako umalis. Kasi hindi ko nagustuhan yung sinabi niya na ano eh, yung i-compare niya yung pagpasok ko sa PIER SOUTH. Ito yung PIER SOUTH, guys. Oh. Ito, PIER SOUTH oh, imagine niyo na pier yan, pier. Ang pasukan sa gate 2, si driver 2 eh. Driver <laughs> 1 yan. Siya yung driver 1. 1 pala to. 1. Oh, si driver 1. Kasi nag-umpisa kami sa dalawang truck na. Si driver 2, ako yan. Pasok ko sa gate 7. Si gate 2, si driver 1, pasok siya gate 2. Ang sauli niya guys, sa PIER SOUTH. Ito PIER SOUTH. Ang sauli ko, ILTO Tacoma. Gate 7 ang pasok. Oh, ipaliwanag ko sa inyo kung manood man yung dispatcher namin doon sa bago sa Howo. Oh, paliwanag ko ha. Itong PIER SOUTH ATI na to, pag pumasok ka sa booth dito, locator, dito lang sa PIER SOUTH. Iba yung sa Tacoma. Hindi ka na dadaan dito. Kung reject yung ano mo dito, kung reject yung ano mo, container, divert ka sa PIER South. South ka. Iikot. May daanan to papuntang ano to eh. May daanan yan na papuntang Baseco Compound. Lalabas ka dyan, tapos pasok ka ulit sa gate 7. Oh, pag may guard dito, oh, magsabi ka lang galing na ka na sa Tacoma, pasok ka sa booth bago ka bigyan ng location. Paano kung walang location? Ikaw helper ka pa lang, no experience sa Manila Pier. Marami ka nang sinasabi sa akin, ha? Na ano daw, bakit si driver 1 madaling nakalabas, nag-exit sa gate 6? Kasi tapos na yung transaction niya eh. Nakapatong na. Samantalang ako, pumasok kami ng alas 12. Oh, ibiro mo 12. Alas 12 AM. Nakalabas ako nito kasi nagka-problema yung ano eh. Yung ano dito, pudo. May ano dito sa gate eh. Basta dito nilagay yung pudo. Ginawa ng building dito, nawala na yung saulian sa pudo. Nilipat na sa Tacoma. Eh di siyempre, nagpilahan kami sa gate 7. Ang dami dito sa ano, sa itong road 10 na to eh. Sagutin mo. Okay, may tumawag sa ano eh. Ito guys. Medyo napawis tayo dahil sirado para yung sounds buo. Ewan ko kung buo to. Okay, dito na tayo sa ano, alas 12 AM nakalabas ako. Mga hapon na, mga 4 PM na ng Sunday. Oh, PM. Sunday yan. Ito, ano pa to eh. Kaya ito si helper, oh, no experience sa Manila Pier. Hindi pa nga niya na ano yung PIER South. Sa MIP, iba to. Northport, iba ang ano yan, experience yan. Oh, madali lang dito sa Northport. Sa MIP, madali. PIER South ang pinakamahirap. Kasi bawal bumaba dito sa PIER South eh. Kaya ganun lang nangyari eh. Inipon-ipon ko na lang eh. Mahirap kasi sa marami na akong alam tapos ganun ang ginawa. Tinuruan ko pa siya nag pagputol ganun. Marami, marami pa sana pero mabuti pinagpalit kami ni sir ng isang pahinante. Yun na nga. May narinig pa ako na ano eh.
May sariling mundo daw ako. Para tayong special <laughs> child niyan. Hindi na ganoon. Ay, nako. Mahirap kasi na, o nga ba, brand new Howo. Oh, brand new Howo. Bakit umalis? Oh. Aanin mo naman yung ano eh. Siyempre, paglabas mo, parang wala imika. Wala. Wala eh. Ako, humingi lang ako. Ang ano lang kasi doon, nag-resign ako, para hindi alam ni sir na gano'n ang nangyari yung ano ko. Ito yung binablog ko. Ako, bahala siya kung manood siya. Ay, nagkasakit naman totoo talaga yung tatay ko. Sabi ko, umuwi ako, emergency lang. Hindi na makalakad tatay ko. Totoo naman talaga. Pero kinausap ko naman yung tatay ko. Kaya laban lang ako dito. Pero ito nga, helper pa. Driver to ng 10-wheeler. Gusto eh training ng ganon. <laughs> Tandaan mo to. Kung manood ka man sa medyo, ay, hindi naman mahilig sa ano yun. Pero ito ang dahilan bakit ako umalis sa Bagong Howo. Oh. Ha? Hindi naman lahat ang ganitong sitwasyon eh. Dahil dito tayo. Oh, ang pagtrato sa bagong empleyado sa katrabaho sa isang company. At saka na ano ko rin yan ni admin Kulog sa TDSB. Nagpo-post siya doon. Kailangan talaga, eh, kung halimbawa bagong empleyado ka, ay, halimbawa matagal ka na sa company tapos may bagong empleyado, wag nyo mo namang anuhin. Hindi nyo pa alam yung experience niya, ano. Oh. Ang kawawa lang din yung bagong ano, bagong practice sa trailer. Oh, bagong practice sa trailer tapos may matagal na empleyado sa isang company, binabas pa. Oh, ganun, oh, saan nga. Ganyan, ganyan pa ng mga salita, oh. Wala pa ganun. Sana naman kung matagal ka na na empleyado, huwag ganun kasi kawawa. Oh, kawawa. Kawawa talaga yung mga baguhan. Naawa ko. Kaya itong pangarap ko na to na magkaroon ng articulate training school, pero wala tayong puhunan eh. Pero ganun talaga. Nag ano ang seat A, seat B ng ano namin ng asawa ko ba. Yung seat A ko, yung pangarap ko magkaroon ng tractor head kahit luma. Wala. Nagbago. Nag-usap kami ng asawa. Baliktad yung seat B na naman gawing seat A. Utang bayaran. Yan. <laughs> Utang bayaran muna bago. Yun. Yung mga pangarap na yan. Tsaka yung sahod ko, eh, ano ko na lang talaga sa asawa ko lahat. Siya na bahala. Basta ito lang guys. Bakit ako umalis sa Howo? Hindi ko naman inano yung helper na yan, pero Parang sa palagay ko, wala eh. Taga Iloilo na yan. Iloilo. Haro-haro yun. Sabi ko, sana naman magbago ang isip mo. Huwag puro ano, yung ganyan na kanuhan sa pier. Hindi mo pa alam kung ano ang kalakaran sa pier sa loob. Baka kung maging driver ka doon sa loob, ihi-ihi ka dyan. Kung lalo na wala kang ano, huwag kang magtanong, subukan mo. Oh. <laughs> Kaya bangan mo. Ako nga eh, pasalamat ako sa dispatcher ni si Boss Jeff Valencia dito sa ADNI. Dahil yung experience ko sa PIER South, sa uli muna. Yan ang maganda, sa uli muna bago yung mag-load, magkarga. Oh. Para kung sa uli ka lang, oh, saka ka lang maglalo na back to back karga. Pag pumasok ka sa PIER South, tatandaan mo yung mga tumatakbo, mga ganyan-ganyan. Tsaka bawal ang, kaya wala akong masyado upload sa PIER South, bawal. Mahirap na maban. Eh, ang okay lang kung image nila, hindi yung sa akin. Yung sa Google kinukuha ko. Pero kung sa akin na ano, mahirap. Eh, maban, ayaw ko. Gusto ko pang pumasok sa PIER South. Ito, mayroon ako nito eh. PIER South, MIP, Northport. Kahit saan ako ipasa. Oh. Basta ito tandaan guys ha. Oh. ILT Tacoma, mahirap talaga dyan lalo na kung pilahan. Tsamba kung walang pila. Si driver 1, kaya nasabi ni Pahinante ha, na bakit si ano, ito, mabilis lang lumabas. Ako hindi. Nako, helper ka, no experience sa PIER Manila. Tapos ganyan ka magsalita. Huwag ganun. Sana naman panood mo tong seminar ko na to para sa'yo. <laughs> Oh, kaya ako umalis sa Howo. Hindi, iba kasi ako pagka umalis eh, hindi na ako nag ano. Pero marami kasi nagtatanong bakit ako umalis, daming mga ano doon na ganyan-ganyan. Ang pagtrato kasi sa ano guys, sa bagong empleyado, kung halimbawa matagal ka na, sana mo wag naman ganun. Oh, kung ano, kung may mali, sabihan mo lang. Pero hindi yung sinabihan mo na kahit nagka-problema sa loob ng pier. Wala. Very bad yan. Pasensya na guys, pawis kasi sinirado ko lahat para yung sounds ko. Wala akong mic eh. Basta yun lang yung guys. Maraming maraming salamat. At saka, i-vlog ko rin yung sa susunod siguro, i-vlog ko na yung Bakit ako patalon-talon? Maganda yan kung may kwarto talaga ako. Ilagay ko yung ano, experience ko nung driving instructor ako. Umalis ako dahil hindi na approve nila yung ano sa trailer. Oh. Yung iDrive wala kasing pera, pero yung amo okay naman ang amo. Pero yung management wala. Oh, sige, okay lang. Kaya ako umalis. Magtrabaho, magsikap ako para magkaroon kahit ganyan, oh. Oh, ganyan, oh. Luma lang ganyan. Kahit ganito ba? Wag lang yung electronics, yung manual. Okay guys, hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat guys. Paalam. Bye bye.